Ha?
Okay lang.
Pasensya ka na kung may mga pagkukulang ako sa inyo, no, mga kapatid. Sana, ah, patawad niyo pa rin ako. Kung may mga nagawa man akong mali noon, siguro pag, ah, medyo naka-recover na ako, babawi ako sa inyo. Ikaw, kumusta ka man dyan?
Ayos lang.
Ha?
Ayos lang, ayos lang.
Kaya mo yan. Nung panahon may tiwala na ako sa iyo eh. Lahat naman tayo nagkakamali. Sa pagkamali ko, kung may nagawa akong mali sa inyong magkapatid, basta lagi maka, ano man mangyari, mahal na mahal ko kayo. Huwag mong kalilimutan yan.
So, mag-ingat ka lang lagi pa.
Kailang mak, kailangan ako, huwag mo akong intindihin.
So, unahin mo lang laging kalusugan mo at yun naman ang mahalaga eh.
Pero sa ngayon pa lang, humihingi na ako sa inyo ng pasensya. Sa inyong magkakapatid, sa mga pagkukulang ko. Ah. Sana pag-recover ko, babawi ako sa inyo.
Recover saan? Anong, anong nangyari?
Na mild stroke lang ko, pero okay naman ako, nak. Huwag mo kong intindihin.
Basta unahin mo lang palagi yung kalusugan mo ha. Huwag mo isipin, huwag mo akong isipin ako dito. Akong bahala sa kila Jordan, kila Lander.
Oh.
Akong bahala kay mama.
Pero ba?
Basta,
Bahala.
basta unahin mo lagi yung kalusugan mo at yun yung mahalaga. Huwag mag-alala. Pag nakalabas naman ako dito, ako nagagawa ng pagkakataong makausap ka lalo. Masabi rin kay, kila Mama Lula, mahal na mahal ko sila.
Mahal na mahal ka ng lola mo. Mahal na mahal ka ng lola mo. Kaya sige lang. Hindi pa naman huli lahat para makabawi ako sa inyo.
Maaari ka nang magsimulang magpaalam sa iyong ama.
Ako nang gagawa ng pagkakataong makausap ka sa labas pa. Ito.
Mag-ingat ka palagi. Paalam pa.
Yeah.
Ako bahala din. Gagawin ko na ang lahat dito.
J M?